Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Menly Mix Vlog. Guys, gawa lang tayo ng prosperity bowl. Pero tingnan nyo naman ang kaganapan sa buhay ko, guys. Yan. Kasi sila yung ano, sila yung audience, sila yung magagawa, di ba? Happy! <laughs> Tara guys. So ayan guys, habang magagawa sana ako, ayan, may nangunguna na. Paano ba yan? Ano ba yan? So, kakailangan na natin, <coughs> guys, ng tatlong ampaw. Tatlong ampaw. Tapos, syempre, may bulak din tayo. Bulak. Yan, bulak. Kanya-kanya ano lang yan, guys. Kasi hindi ako maghahanda. Hindi ako maghahanda kasi pag naghahanda ako ng pagkain, makukulit po sila yung mga maliliit. Baka po talon-talunan lang nila yung pagkain namin, hindi namin makakain, di ba? Sayang. So, dalawa lang naman kami. Siguro, bibili na lang kami ng pagkain sa kung saan man namin gustong kumain para makakain din kami, no? Tapos, meron akong dahon ng laurel. Meron akong coin chocolate. Saka gold na pampaswerte. Tapos meron pa akong ano, tawag dito. Tapos may barya ako na 12 piraso. Tapos, hoy, dumididi na yung iba. Pwede ba? Doon ka na, dumidi ka na doon. Doon, didi ka. Eh, nangingialam ka eh. Oh, ito pa, pakialamero. Oh. Oh, ito pa, gusto niya ng away. Tingnan niyo, no? Oh, yan. Tinitigi-tiga niya, oh. Oh, di ba? Di ba? Oh, inaambanan niya. Oh. Di ba? Ang galing-galing ko mag-video. May mga kasama ko majujulate, majujulate. Ayan, guys. Kulang pa yan, guys. Kunin ko lang. Tinago ko kasi baka mabasag. Dahil alam mo naman, yung mga alaga ko, makukulit, hindi rin pwedeng hindi sila kasama sa aking paggawa ng prosperity bowl. Prosperity. <laughs> Buyoy.
Ayan guys, dahil sa <laughs> magagawa kami ng ano. <laughs> Teka lang. Teka lang. Ayan, meron pa akong malagkit. Malagkit at saka meron akong asin, tapos meron akong itlog na 12 peraso. So, unahin muna natin ilagay guys ang bulak. Yan. Kasama talaga sila. O, alis mo na dyan. Dali. O, bulak. Hoy, syungak. Bigas yan. Alis dyan. Huwag mo kunin. Bigas yan. Hoy! Yan. Ilagay na natin ang ating malagkit. Hoy! Hindi nga yan pagkain eh. Nako, ikukulong ko na kayo. Ikukulong ko na kayo. Nako, noy! Nako, guys. Saglit lang <laughs> guys. Hindi ako maganda mamaw dito dahil. Kulong ko muna sila guys dahil kinakain nila yung bigas. Kala nila pagkain. Nanggigigil ako. Tapos dinudura lang nila. Ay! Nako, nanggigigil ako! Ayan, okay na ba? Nag-ano na ba tayo? Ayan. Go further. Tapos, sunod natin lagay guys ay ang egg. Egg. Ano ba yan to? Mga to? Mga egg. Ay! 12 peraso to guys. 12 peraso kasi, ano, ito si 12 months sa isang taon. King. Maliit ang aking bowl guys, kaya hindi nagkasya ang aking 12 na egg. Tapos, buti pa si Wapo, ang bait. Tsaka si ano, si King, ang bait. Tinitingnan lang si Mami kung anong ginagawa ni Mami. No? Tapos, isunod naman natin nilagay guys, itong mga foil. Siksik na lang natin dyan guys, ha? Yan. Naghanap kasi ako ng ganito na malaki. Wala akong mahanap. Gusto ko kasi clear. Yan. Lagay na lang natin dyan.
Yan. Para pasok na pasok ang swerte. Yan. Sunod naman natin. Oh, may isa pang manyakis. Sunod naman natin lagay guys yung ating chocolate, chocolate, candy. Yan. Ganyan na lang siguro para mas maganda tingnan, no? Yan. Yan. No? Mayaman ang aming yan. Ayan. Tapos, lagyan na rin natin ito guys. Lagyan na rin natin itong ginto. Itlog na ginto. Para manganak ng itlog. Ay, sorry. Sorry guys, sorry. Yan, may yan. Tapos, isunod natin guys yung ating dahon ng laurel. Laurel. Ito guys, marami kang ano dito na maraming ano ang dahon ng laurel. Pwede kang mag-wish dito kung ano man yung ano mo, kung ano man yung gusto mong i-wish. Ayan. Mag-wish ka. Mag-wish tayo. Sana masagana ang taon, ligtas kami sa lahat ng kapahamakan at iwas kami sa sakit. Yan. At lagi kaming happy. Habang ano guys, habang nilalagay natin, dadasalan natin, maghingi, mag-alay tayo ng dasal na ano, tiwala. Pero siyempre guys, alam mo na, sabi nga sa Biblia, kilos tao para tulungan kita. So, hindi natin iasa ang ating ano, ang ating swerte dito sa pampaswerte natin guys. So, kikilos pa rin tayo. Ito ay isang inspirasyon lang at saka Alam mo naman tayong mga Pilipino, may mga pamahiin, yan, pamahiin. So, nanamana natin sa ating mga nuno, magano na lang tayo. Tapos, naway maging tahimik ang aking buhay. Walang mga away lagi. No? Yan. So, lagyan natin ng dahon ng naway lahat ng mangungutang ay magbayad naman. Yan, lahat. Oh, pinaka-importante yun guys. Kasi sa akin kasi, ang dami ng utang na hindi nagbayad. So, si ating Muning, dyan na lang siguro natin nilagay si Muning, di ba? Yan. Ano siya? Solar. Ayun na, kumaway na siya. Kumaway na siya, kumaway. Kawayan mo na ang swerte, Ning. Tapos, sunod. Hoy, Tim. Tim. Dito lang ako sa kalapit eh. Sunod, ang ating ilagay ay, uy, ang aking Lucky ah. Lucky. Lucky. Ang swerte ni Mami ah. Sunod, ang ating ilagay ang ating orange. Yan. Pagkatapos niyan, ating isunod ang ating ampaw. Pero yung ating ampaw guys, lalagyan natin siya ng pera. Pero mamaya na lang, mamaya. Kasi gusto ko ilagay sa kanya ay <coughs> 50. Yung may 50. Para red. So, maswerte, diba? Ang red ay maswerte. Yan. Lagay natin. Lagyan natin yan ng laman mamaya. Yan. So, naandyan na yung tatlo. Ano pang kulang? Ang ating pinakapang paswerte sa buong taon. So, ito guys. Eh, roll muna natin para ano, para mailagay natin dyan. Malapit na matapos guys. So, ayan na guys, nailagay ko na yung aking ano, kaperahan. Ano lang yan. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Gawin natin yung 7. So, 7 dahil 7 araw ang isang linggo. Yan. So, kasi yung ating kumakaway ang swerte, dito na. <coughs> Yan po. Yan guys, nakita niyo na guys, oh. Kumakaway siya. So, ayan na guys, ang aking nagawa. So, kulang na lang guys ng asin. Mamaya, anuhan ko na lang siya ng asin. Ilalagay ko na lang sa isang cup. Finish na. So, ayan na guys. Ang aking finished product. Yan yung aking nagawa. Talaga sila, ang hilig-hilig na sa plastic! Yan ang aking nagawa. So, ayan guys, kaya tayo natahimik dahil aking <laughs> nilagay doon ang mga makukulites. Si Sasa G. Ayan na, pugi-pugi. Kumakaway na ang aking lucky charm.